Hi mga bay, welcome to my YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat, sa mga nanonood. Ayan, sama sa video na to mga bay, share ko sa inyo kung paano natin aayusin yung ating fuel gauge. Ito yung fuel gauge ng aking motor. Kasi itong fuel gauge na to may problema na. So check natin kung saan yung problema nito. Kasi kahit na naka full tank ka, kahit na bago ka pa nagpa-gasolina, ayaw na niyang mag full itong kanyang gauge. So ayan, pakita ko sa inyo bay. Ayan, dito marami pa tong ano niya, gasolina. Hindi na gumagalaw yung kanyang gauge. So ang una natin gagawin, tignan muna natin yung kanyang floater gauge dito sa ilalim ng kanyang tangke. Ayan. So ito yung fuel gauge ng motor natin. <clears throat> So ayan mga bay, papakita ko sa inyo kung paano natin to tatanggalin tong kanyang fuel gauge. Ayan, ito. So gagamit lang tayo ng flat screw. So ayan mga bay, gamit itong flat screw. Ayan, ito yung lock. So ang gagawin natin nito mga bay, i-ano mo yung flat screw dito banda. Ayan o, ito. Pukpukin mo ng dahan-dahan papunta sa kanan. Ayan o. Dahan-dahan lang mga bay yung pagpukpok hanggang sa ayan na. Ayan. Hanggang sa yung kanyang lock ay oh, ganun. Ayan mga bay, ganun na siya kadali. Tanggal na yung kanyang <clears throat> lock. So sa ilalim nito, ito yung kanyang floater, ayan o. Dito sa ilalim o. Ito. Ayan. Tapos ito yung kanyang gasket. Ito. So ito yung kanyang floater gauge ng ating gasolina. Tignan natin itong kanyang sensor kung may problema ba to. Ayan. So kung may problema to, bibili tayo ng set nito.
Kasi yung sa may banda, sa may uluhan, sa may ano niya, hindi naman yan basta-basta masisira. Normally, yung nasisira sa gauge natin is itong sensor. Ayan, papakita ko sa inyo. So, sa pagtanggal nito, medyo challenge lang yung pagtanggal nito. Kasi kailangan nating, ayan, dahan-dahan lang. Ganon mo ng paakyat, parang bunutin mo siya paakyat ganito. Pataas. Ayan. Pa ganon-ganon mo lang bay. Hanggang sa ito'y matanggal. Ganito. Ana, yan, pataas. So, ayan. Ganon lang yung pagtanggal niya mga bay. O, tanggal na. So, ganon lang yung pag... So, ngayon mga bay, titingnan natin itong kanyang gauge. So, ayan o. Ganon lang yung pagtanggal niya. <clears throat> Huwag kayong matakot. Dahan-dahan lang yung pagtanggal. So, ngayon, check natin to kung okay pa ba to. Kung hindi na to okay, papalitan natin. Set kasi to. So, ayan. Ayan mga bay. So, kailangan talaga nating gawin dito para makuha natin tong kanyang wire. Itong wire na to. Ayan o, nakaipit kasi yan dito sa may box, sa may U-box. So, kailangan natin gawin, kailangan natin tanggalin talaga yung bearings niya sa body. Kasi itong wire na to, dito yan o. Ayan o, ito. Ito yung karugtong niya mula dito sa itaas. So, kailangan talaga nating tanggalin yung bearings niya dito para tanggalin natin tong wire na to sa kanyang socket. Ito. Para mapalitan natin ng bago. So, ayan. Ang kailangan lang kasi ang ano lang dito, mahirap sa wave 125, wave 100. Kailangan talaga nating baklasin yung bearings niya mula sa ulo hanggang dito para matanggal natin tong bearings dito banda. So ayan mga bay. So ito yung ano, kailangan nating palitan. Replacement lang kasi pag bumili tayo ng genuine nito, itong speedometer gauge na to, mahal. Yan. Nasa halaga, kung Honda talaga yung brand, nasa halagang 1,000 plus. So, bilhin lang tayo ng pang-replacement lang. So, ayan. Ito yan oh. Ito yung wire yan. So, luwagan muna natin itong tornilyo na to. Ito. Mga bay, isang bolt lang pala yung kailangan nating tanggalin ito. Itong bolt na to. Tapos, pagkatanggal mo niyan, ayan, pwede nating tanggalin itong wire na to. Ito, kanyang socket. Ayan, oh. Katanggal mo yan, pwede na nating tanggalin yung wire. Ganun mo lang siya, oh. Ayan. Ayan lang mga bay, oh. Natanggal na natin yung kanyang buong set na gauge ng ating motor. So, ayan. So, ayan mga bay. Nakabili ako ng ano, pang replacement sa aking gasoline gauge. Ito. Ito yung bago. Nabili ko to sa halagang 100 plus lang to, 130. Tapos yung kanyang shipping fee 84 pesos. Tapos ang total niya is 203 lahat.
Pipis.
Suma total.
103.
So ngayon, ito yung bago, tapos ito yung luma. Ayan.
Painom ko tubig.
I-visual check natin tong lumang ano, speedometer.
Painom ko tubig. Inom smikit.
Ayan, tanggalin muna natin yung kanyang ito.
Apa, inom ko tubig.
May maliit na lock yan dito. Tanggalin natin to. Check natin kung okay pa ba yung kanyang sensor sa ilalim.
Tanggalin yung nawo. Ano nagtanggal eh.
Ito yung kanyang sensor.
Sila pa tagili. Apa, inom ko tubig.
So sa pagtanggal nito mga bay, ayan, gagamitan lang natin ng
Saan ko? Ha? Manakagli. Kuan? Ano to?
itong kutsilyo, ayan.
Hindi na ramon ko.
Dahan-dahan lang yan.
Nirasad ko.
Sa pagtanggal nito
Di ko matog.
dito, ayan o. Ayan.
Ako di ko matog kay aron di ko makalaag.
Ayan ha.
Og ka. Apa, duka ko ka.
Ayan, natanggal na. So, ang problema nito mga bay, nitong gauge na to is yung kanyang
Ako tulog sa ko absa di. Karam.
ito, yung kanyang sensor. Kita ko sa inyo ha. Focus ko. Ito. Ayaw ma-focus.
Ana! Anak ko to! Anak ko to!
Ayan. Ito yung problema niya. Ito yon. Itong kamay niya putol na.
Bunga!
Ayong ito. Putol na yung kamay niya, yun oh. Dapat kasi niyan pareho silang kataas nitong isa. Ayan.
Ayan o. Ito yung problema niyan. Kaya ito yung nag ano sa sensor dito. Ito yun o. Ito yung pag lagay mo yan dyan. Ayan. Ito yung aakyat, pataas, ay pataas, pababa. Ayan, pataas, pababa. Kaso lang, yung mga kamay niya, yung kanyang sensor is putol na. Kaya ayaw na niyang dumikit dito sa kanya. So, ayan mga bay. Ito yung bago kong nabili. Ito yun o. Ito yung bagong sensor o. Kita nyo, kumpleto pa yung mga kamay niya. Tapos ito yung sinabi ko sa inyong sira na. Yan, tinanggal ko to sa bagong nabili ko. Ito yung bago kong nabiling floater gauge. So tinanggal ko para makita nyo lang talaga, para kayo na mismo yung mag-check. So ayan mga bay, tinanggal ko to talaga para makita natin yung kung ano yung problema. Yan. Pwede nyo naman tong tanggalin. Itong lock niya, oh, maliit. Pwede nyo tanggalin yan. Kaso lang, ano lang, dapat dahan-dahan lang, baka mahulog yung lock tapos mawala pa. Ayan. So dahil sa yung nabili ko is pang XRM na floater gauge, magkaiba sila ng disenyo sa ano.
Pa, ayaw na tagay siya.
So itong sa ano ko, ilagay ko na lang to dito sa bago kong nabili na floater gauge dito.
O, pitaka. Si ulig.
Dito ko siya ilagay.
Pa, ayaw na tagay siya pitaka pa ha.
Ayan. So ayun lang. Tignan nyo muna kung ano ba yung sira ng ano nyo, floater gauge. Ito lang. Kadalasan ito yung nasisira. Bumili ka lang sa ano, sa motor shop, tapos sabihin mo na kung ano yung motor mo, with 100 ba, with 125, tapos bibigyan ka nila. So ayan, ngayon ikabit na natin to mga bay.
Ba.
Tara. So ayan mga bay, ikabit na natin tong bagong floater gauge natin. Ito yung bago. So ikabit na natin, siyempre sa pagkabit yan, kung saan natin tinanggal dito sa may sakit na to, dito, ito, kung tinanggal natin kanina, ibalik natin dito. Ayan, saksak. Tapos dito yung isa kanina. Ayan. Lang, ganun na siya kadali mga bay. Oh. Dito natin siya ipapadaan yung wire dito sa niluwagan nating bolt. Tapos balik natin yung kanyang Kasi ang trabaho nito, ayan ha, pakita ko sa inyo. Ayan ha, aakyat yan pag full tank. Pag nag, ano yan, pag empty na yan, bababa yan. So ayan lang, ganun lang yung trabaho niya. Oh. Ayan. <clears throat> Kaya pakita ko sa inyo ha, kung paano. Yung floater gauge natin, ito lang yan. Walang tagahawak ng video kasi. So ngayon, pag bumaba yung gasolina mo, ayan, bababa yan. Ayan, so ibig sabihin, okay na yung ano natin, fuel gauge. Pag nagpo full tank naman siya, ayan. Ayan. So kasi yung dashboard natin, hindi naman yan basta-basta nasisira. So tignan muna natin yung kanyang floater gauge, yung kanyang sensor. Yan naman yung parating ano, yung trabaho niya is aakyat pababa. So yung may tendency na yung kanyang parang tawag doon, parang kamay na magta-touch sa kanyang sensor is nasisira din. So ayan mga bay, isauli na natin tong kanyang ano, floater sa loob. Mga bay, paliwanag ko muna sa inyo yung kulay ng ating wire. Pag Honda kasi, itong green, ito yung ground. Itong blue, ito naman yung sensor niya papunta sa full tank. Tapos yung yellow is papuntang empty. Ayan, yun lang. Tapos ibalik na natin tong kanyang floater sa loob ng ating ano, tangke dito. Dito natin siya ibabalik. So sa pagbalik nito, itulak mo lang yan. Pag ganun. Ng dahan-dahan. Yan lang ha, mga bay. Medyo, ayan, pasok na. So ngayon, yan na, may gasket to, baka makalimutan nyo. Ito yung gasket niya. Tapos, balik na natin. Yun lang yung nakadalasang nasisira is yung kanyang sensor. So ngayon, may ano yan ha. Ito, banda, may lock niyan dito. Dito nyo i-straight yung kanyang lock. Tapos, ibalik na natin yung kanyang ayan, lock. Oh. Yan, ano lang. So, dito natin ibalik na natin yung pag-wiring niya dito. Yan yung pwesto niya. Ayan.
So ayan mga bay, higpitan na natin yung, o testingin muna natin. Testingin muna natin. Bay, huwag niyong kalimutang higpitan yung kanyang lock dito ha. Dito. So sa paghigpit nito, kailangan nating iikot pa kaliwa. Ayan na. Ito ah. Dahan-dahan lang yung pag. Ayan. So ayan mga bay, tapos ayan, okay na yan. Okay na yung lock na yan. So testingin na natin yung ano natin. Balik muna natin yung takip ng ating gasolina. So ayan mga bay, okay na yan. Testingin natin yung ano natin, yung dashboard ng ating speedometer at saka yung fuel gauge. Ayan o. Mahirap kasi walang tagahawak sa ano video. So ayan, okay na. So kuhang-kuha na yung kung gaano kadami yung gasolina natin. So ngayon, kanina is empty yon kasi problemado yung fuel gauge natin. So ngayon, okay na. Ganun lang siya mag-troubleshoot ng ating fuel gauge. So ayan mga bay, so ito yung sinasabi ko, ito yung kadalasang ito yun ha. Ito yung lumang fuel gauge natin. Ito. Ito yung nakadikit dito. So ito yung kadalasang nasisira, napuputol yung kanyang kamay. Ayan na, focus ko muna. Yung ma-focus. Ayan. So ito yun oh. Napuputol yung kanyang kamay. So ito lang yung kadalasang nasisira. So kailangan natin ng palitan natin ng set. So may mga mura lang naman to, 100 plus. Kaso lang yung sa akin is binili ko sa Lazada. Pwede namang bumili kayo sa motor shop nito. Tanggalin nyo yung ano nyo, fuel gauge nito, ito. <clears throat> Tapos gawin yung sample, dalhin nyo sa mga motor shop. Ayan. Baka magkamali pa yung ano, taga motor shop na sa pagbigay ng inyong fuel gauge. So ayan mga bay, maraming salamat sa inyong panonood. Tapos sa mga masugid kong subscriber, maraming salamat sa inyo mga bay, sa inyong suporta, sa inyong walang sawang suporta. Tapos kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, kung ngayon pa lang kayo napadpad, pa-subscribe nyo naman, tapos hit nyo yung notification bell para kung meron tayong mga bagong video, basic video lang naman tong mga i-upload ko, Ma-notify kayo. So sana nakatulong itong video na to sa inyo at saka sana matulungan kayo. Ingat kayo palagi mga bay. God bless. Maraming salamat sa inyong panonood.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.